Ito naman yung spices ng isda. Ayan. Ang nilagay dyan sa spices ay gar-, uh, onion,
Yung garlic, fish masala,
garlic, fish masala, turmeric, cardamom, black pepper, at saka coriander.
cardamom.
Ayan. Hello, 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 madlang people, mabuhay. Don't mind the background. Kamusta, kamusta ang lahat-lahat? At ang aming tagaluto ngayon ay magluluto ng isdang mottabaq kung tawagin dito sa bansang Kuwait. At alam ko, bawat bansa dito sa Middle East ay may iba't ibang tawag. At ang tawag dito sa lutong ito ay mottabaq
Murtabak sandwich.
seamitch. Ito yung kanyang hasyu. Mantika, onion, at saka ano, pasas. Nalalagyan niya na ng dahon-dahon or ang coriander leaves.
Coriander leaves.
Iba yung spices dito. Iba din yung spices mamaya sa kanin. At iba din yung spices sa isda. Ayan. Ito ang tawag dito ay ang kanyang hasyu kung tawagin. Ayan na siya. Okay na. At yung pasas pala or raisin, ano lang yan siya, optional kasi yung gusto ni Mama Kibir ay lagyan siya ng pasas. Optional lang siya.
Set aside yun.
Maglalagay na siya ng spices. Salt, turmeric, black pepper, hel, black lemon powder. May tumatawag. Ayan siya.
Ayan naman yung sa kanin.
Kanin.
Mantika, onion, at imikos-mikos para hindi masunog. Ayan na.
Ginger and garlic.
Ginger at saka garlic. Ayan na.
Asa na to Korean?
Sa kanin, maglalagay din siya ng coriander leaves. Ayan na siya. Oh. Ngayon ay maglalagay na din siya ng spices sa rice. Turmeric, black pepper, at saka asin. Tansya-tansya lang to ha. At imikos-mikos para yung spices ay mag halo siya sa coriander leaves. Ayan na. At ngayon ay lalagyan niya na ng tubig. Dapat yung tubig na ilagay ay mainit para madaling kumulo.
Tapos
At pagkatapos lagyan ng mainit na tubig ay ilalagay ang bigas. Ayan na ang bigas. At pagkatapos niyan, hahayaan na siyang matuyo. Imikos-mikos, tapos hayaan na siyang matuyo. Ito naman yung spices ng isda. Ayan. Ang nilagay dyan sa spices ay gar, uh, onion,
yun, garlic, fish masala,
garlic, fish masala, turmeric, cardamom, black pepper, at saka coriander.
cardamom.
Ayan.
Kulo na yung kanyang mantika, ilalagay niya na ang giant na isda. Yung isda. Mother fish, kay malaki. Baby fish. Ang baby fish. Ayan na. Ano kaya ang pangalan ng isdang ito sa ano? Tawag dyan sa Pilipinas? Kasi dito sa Kuwait ay sbeiti. Ayan. Mas malaki pa yata ito sa mukha ko eh. Ayan o. May maliit din siya. Na, natapos na ang pagluluto. Dahil time check dito sa bansang Kuwait ay two o'clock na. Ito na yung isda. Ang toppings. Bow. Na. Ready to serve. Ano itong mottabaq seamitch.